Gagamit nga po tayo dito ng four hundred grams ng chicken breast mga Bosschief. Piprituin lang po natin yan. Lalagyan ko lang siya ng coating. Yan, ganito nga po mga Bosschief. Natapos ko na nga siyang hiwa-hiwain. Lalagyan ko na siya ng coating po. Lagyan na po natin ng coating yung manok. one spoon soy sauce, one teaspoon salt, one teaspoon black pepper, one teaspoon sweet paprika, one cup flour, chicken powder. Tansyahan na lang po mga Bosschief. Kung gusto niyo pong lagyan, pwede po. Lalagyan ko po kasi sayang yung pagkabili. <laughs> Half teaspoon po ng puting asukal para pambalanse po. And then yung panghuli, itlog. Haluin lang natin mga Bosschief para makot ng maayos yung chicken. Yan. Balikan ko po kayo mamaya mga Bosschief ha. Then tatakpan ko lang po. Iwan ko muna siya ng ganyan mga thirty minutes. Magpainit na nga po tayo ng pan para po sa pagprito ng ating chicken. Lagyan na po natin ng mantika. Medyo damihan po natin para medyo nakalubog po siya. Magprito na po tayo mga Bosschief. Yun. Hahanguin na nga po natin mga Bosschief. Isa-isa. Tapos, i-double fry ko po yan para po manatili yung pagiging crispy niya. Yon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ngayon ng ginataang sitaw at kalabasa. At ito na nga po yung mga kakailanganin natin mga Bosschief.
Bawang po, sibuyas, luya, uh, kalahating kutsara po ng bagoong alamang, malunggay, kalabasa. Namiss ko nga po yung kalabasa kaya madami. Sitaw. Gagamit din po tayo dito ng coconut uh, powder at saka coconut cream. Kasi mahirap pong bumili dito nung ano eh, yung talagang gata na galing sa nyog. Yan po talaga yung mabilisan. At ito na nga po yung manok na pinrito natin kanina mga boss chief. Dinouble fry ko po siya para manatili nga po yung pagiging crispy niya. Pero kayo pong bahala, pwede nyo na pong ihalo yung chicken breast diretso sa niluluto nyo. Eh ako po kasi nagkasundo kami ng mga kasama ko rito na mas maganda kung itry na iprito muna yung manok. At syempre ito nga po, asin at saka paminta pampalasa. Yon mga boss chief, simulan na nga po natin ito para makarami tayo ng kain. Mainit na nga po itong kaldero natin mga boss chief. Kaya maglalagay na nga po tayo ng mantika. Tansyahin nyo na lang po mga boss chief. Yan. Pwede na po siguro yan. Panggisa natin. Lagay na nga po natin yung sibuyas. Sunod na po natin yung bawang. Then, lagay na rin natin yung luya. Then, kung gusto niyo pong lagyan ng sili, green chili, pwede po. Ako po lalagyan ko siya. Dahil gusto po nitong kasama ko na may sili daw. Hmm, napakabango mga boss chief. Ilagay na natin yung mas lalo magpapabango. Yung bagoong po. Yun. <laughs> Tapos ilagay na po natin yung kalabasa. Gisa lang natin siya ng mga three minutes. And then, after mga two to three minutes nga po, lalagyan ko na nga po siya ng isang cup ng tubig. Then, hayaan lang po muna natin kumulo. Yan. Pag kumukulo na po, ilalagay ko na nga po itong coconut cream.
Yun. Tapos tatakpan lang po ulit natin. Pakuluan muna natin ng mga one minute. Ayan, pag kumukulo na nga siya ulit, ilalagay ko na po yung coconut powder. Diretso na po yan mga boss chief. Wala na pong halo-halo sa tubig, mix. Diretso na po. Instant pala yan, instant coconut milk powder. Yan, pakuluan lang po ulit natin. Yun. Timpla na po natin siya ng isang teaspoon ng paminta, isang teaspoon ng asin. Haluin lang natin. Haluin lang natin ng haluin mga boss chief. Ilalagay na po natin yung sitaw. Yun. Kapag okay na po sa panlasa nyo mga boss chief, tapos yung sitaw eh tamang luto na po, or ako po kasi half cook lang, pwede na pong ilagay yung malunggay. Yung kalabasa talaga pong nilalata ko yan kasi matutunaw po yan eh. Lalasa po siya ng gusto dun sa gata. Siguro mga three minutes. Pwede na po ito mga boss chief. Yun, okay na po ito mga boss chief. Papatayin ko lang po yung apoy. Tapos ihahalo ko na po yung pinirito kong manok. Yun.
Ready to serve na nga ito mga boss chief. Titibag na naman kami nito mga kasama ko. Iyon mga boss chief! Nakaluto na naman po ako ng isang kakainin namin ngayong araw na ito. Ginataang kalabasa at sitaw nga po yan mga boss chief. Nilagyan ko nga po siya ng piniritong chicken breast. Ito na nga mga boss chief, ready for tibag na nga po ito. Sana po kung nagustuhan niyo yung ginawa ko ngayon, eh huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako mga boss chief. Salamat po ng marami sa inyo. Titibagin na po namin to para happy tummy na naman po kami. Ingat po kayo palagi.